Water!
Lalagyan na po ni Dudut ng tama.
Yes, sir. Pahigaan si Papa.
Oh, humarap ka na dito, Dudut. Dudut.
Wait lang. Sakit pa mata ko.
Bayan na, Dudut.
What's up mga Dudotskie? For today's vlog po ako magluluto ng mga Dudotskie for today's What's up mga Dudotskie? For today's vlog po ako magluluto ng ginisang sitaw na may dalawang giniling! Siya mga po nasa likod. At ako po yung naghihiwa na ng hulaan niyo kung ano ba. Siyempre, hindi ko papahula sa inyo. Ang sibuyas.
Ito naman. Pwede na po ako siya. Ako naman po ay maghihiwa ng saba. Saging na saba. Tayo ay
So, ayun.
kailangan po ay kawali. Tayo ay magbabagkat ng saba. Sure. Malinis pa po. Malinis naman.
Tinignan po kung malinis.
Ayan. Hihiwain na natin ang saging. Maganda po sa saging ay yung hilag. Alam niyo po ang hilag? Yung parang hinog pero hilaw. Ano? Yung kaunti pa lang ang pagkakahinog niya.
Oh? Akala ko ako'y nasugatan.
Bago lang po siya nahihinog. Makitil pa yan.
Parang si ate ko.
Yung ulan po dito ay grabe.
Ako nga po kagabi naka-electric fan habang nakakumot.
Lagi po dito na ulan. Parang masarap ito na. Namimiss na po namin magluto.
Mami, may so pinilit mo na.
Hindi na ko muna kanay. Yok.
Binakala ako. Ako lang ba pinilit mo ako?
Dahil kami po'y kakaunti ang vlog. Yung mga vlog namin ay mga delay.
Shorts po ang marami.
Pero salamat pa rin sa mga nanonood sa amin.
Kahit delay.
Dahil patuloy pa rin ang pagdagdag ng mga followers ni Dudotski.
<laughs> Subscriber!
Tapos ay subscriber. Followers doon sa Facebook.
Tsaka sa TikTok, malapit ako mag 200.
Kaya thank you po.
So, ayun, malapit na po ako mag 2 million.
Road to 5K na. Malaking bagay po yung kahit kami paunti-unti nag-vlog-vlog. At magandang balita, sasahod na uli si Dudotski. Kahit po quarterly ang kanyang sahod ay arimuhan din pambili ng kanyang mga kakainin.
Akin na isang 1,000. Para po sa ano, hindi sila din.
Ano binili mo ng parada?
Exhibition.
Mahigit ngayon ay tigil pa si Dudut pagpapractice ng banda. Masyado pang matagal para sa Abril. Pag nagpractice ka na naman, ay wala ka na naman pahinga.
Mangangalay na naman ang kamay ko. Mama, sira man din yung isa kong ano.
Alin?
Sa school.
Alin?
Yung maliit, sira.
Yun ay sa high school.
Aba, hindi na binigay sa akin.
Ayun ay kukunin ni Ma'am Al.
Yung global. Hindi na binigay. Ay, yung global pati. Yung century. Na maliit. Hindi na binigay.
Oo, pinong-pino.
Diba? Pino-pino.
Tama na. Tama na't paggabi na. Si Dudut pa magluluto ng aming ulam.
Ako lang po Tagalog, hindi naman po Tagalog. <laughs>
Meron pang natirang ilan.
Nawala lang ng isang araw. Ay, nung last year, hindi tinawagan ko ng November ata. May nagpapabasa. Ako nagluluto ng corned beef. So, 139, this is 5.
Tatapon po natin.
Ano?
Si Dudut po ay nag-aano na. Nagigisa na. Nagigisa na siya. O, handa ko na to ah. Ang dalawang latang.
Giniling.
Gumamit na ng kutsara. Mahirap tanggalin.
Yung giniling ko yung mabilis tanggalin.
Kutsarahin na.
Amoy pa lang, masarap na.
Wow, bango. Ito mo lagyan. Mati.
Teka. Huwag yan! Eh, butas.
Ano?
Ayun.
Pwede na nahugasan na ni Dudut yung sitaw. Ako lang papuluin.
Tingin kutsara. Tatlong basong kutsara! Lagyan ko ng giniling.
Oo. At masusunog na yung bawang sibuyas.
Wala naman itong giniling. Malangis. Nasusunog na. Dumidikit ko pa rin.
Ito naman pong aking saba dito ay lalagyan ko ng asukal na pula. Lagyan natin ng asukal. Asukal lang at tubig. Tapos ay ating papakuluin. Yun lang po ang sekreto niyan. Asukal, ito ay lagyan natin ng mahigit na ano.
Ah!
Ito yung 1/4, ay di kalahati ng 1/8. 1/8. 1/8. 1/8. Tapos, lalagyan ko po ito ng tubig. Tapos ko ng grater. Yung masarap. Tapos pwede po ipapakuluan lang. Hindi ko po tatakpan. Hindi rin hahaluin.
Baka ako maano na yan, ha?
Ayan. Mami na to. Okay na. Ay, is.
Ako magbubukod. Ng giniling. Tanggalin mo naman itong ano, ito nasa taas.
Ano yun?
Naano yung aking purer? Yung pang ano ng... Ayan po, siya pinagluluto. Tingnan natin. Siya talaga nagluluto. Sayaw, saya. Kailangan mo naman pagupit, hindi. Malagyan ng asin. Aba, patay mo pala yung grape, nalimutan ko. Ayoko na ito na natin.
Kahit di mo sabihin, alam ko na ang gagawin.
Paminta.
Wait lang.
Uy, naano yung aking purer?
Hindi ko alam sa iyo.
Tinabi kaya ng papa. Ayun. Una ba? Ba't nawala na ayun? Lagyan mo. Parang kakaunti na. Ano? Oh.
Puwera busog.
Parang wala na. Oh.
Ko bubuksan.
Ano na?
Huh?
Wala na po yung aming gilingan ng paminta. Ito na.
Kala ko mo din yung water bottle.
Ayoko pa, paano ko na nga ito binubuksan?
Ano this?
Ay, wala na. Ito na ano. Ay, wag palang apon. Oh, aka na. Ano? May aso po. Lalagyan po natin ng Knorr pork broth cube. Pampalasa. Oh. Lagyan mo naman ang apoy.
Yung iba yung nakakala nila ito yung chocolate.
Ako ay nag-uulusok na itong apoy.
Bango.
Sinap lang.
So, tikman po natin tong Knorr.
Sinap. Hahaluin ko din po at baka magtutulo. Kaya pala wag haluin.
Dapat mga dinudurog yung Knorr.
Lagyan mo ng asin, nilagyan mo.
Uy, baka magtalsik yung kawali. Yo.
Parang sa umi pa lang ako nagutom na.
Ba't mo ginaganay yun? Ba't hindi ko na makita yung pourer ko? Yung lagay na sabaw pag ako nagluluto.
Baka tinapon ni Father. Butter!
Lalagyan na po ni Dudut ng sabaw. O, tama na, konti. Tama na. Lagyan mo pala ng toyo. Para kumulay.
Silver Swan! Baka naman! Sponsoran mo kami!
Tama na. Oh, may napaalat ay.
Suka.
Hindi, wag na. Okay na yan.
Suka.
Hindi. Ano ba yun? Adobo. Ibalik mo doon. Tsaka asin. Konti lang asin. Takpan mo pati yung asin.
Ito po ang tutorial para maglagay ng asin.
Ba't liit ng apoy?
Para di masunog. Masunog na yun.
Yung palang niluluto ko baka masunog. May nakaano pang...
Ah!
Ay. Sandok.
So, ayun. Pag kumuha ka dito.
Lagi ko nalilimutan ang grape. Ano ba yun?
Tumatanda ka.
Tumatanda.
Mama, pag 50, pag 80 na, menopause ka na. Mama. Uy. Tinatanong kita. Mama.
Lalagyan na natin ng star margarine. O ano? Lakayan mo ng apoy.
Mama, ano yun? Yung ginawa ko nung isang araw, yung ganyan?
Di ba masarap?
Ang ginawa naman ni Papa yung pinakain sa aso. Ha?
Yung tira. Ba't kiling? Yan, nakulo na. Pwede mo nang ilagay yung iyong
Paano naman di kukulitin mo ng apoy?
gulay. Lalagyan ko na po itong niluluto ko ng
Para margarine.
Star Margarine.
Give me my gulay! Give me!
Ito namang iyo ay lagyan mo ng gulay.
Yung kay Mama ay dessert.
Ang akin ay dessert.
Ay, hindi pala dessert.
Ano, merienda.
Hindi. Dessert. So, ayun, lalahat po natin ito. Malamang. Yan.
Ayan na.
Tuturuan ko po kayo kung paano sumarap ang luto niyo. Lagyan niyo po ng magic sarap. Kinakap po yun ni Mama. Ano, lagyan ko?
Ito po yung papaigahin ko lang at mamaya ay masarap na.
O, lagyan ko ng magic sarap. Ay, di diyan ka na cellphone mo mag-edit. Bukas na lang ako mag-GoPro.
Teka, picture kita. Tignan po natin sa malapitan. Ito po yung binangkat ko ah. Binangkat na saba na naninilaw.
Sana ilawan mo po.
Ito naman ang niluluto ni Dodot. Overload ang lahok. Dali.
Wala na tayong ilalagay. Ito lang.
Oo, hayaan mo lang maluto. Huwag mo nang halu-haluin. Hayaan mo nang maluto yung gulay. Hayaan mo lang. Takpan mo.
Takpan na natin.
Yan, takpan mo muna. Ito naman aking niluluto, ang aking papaigahin.
I'm sleepy. Mario! Yahoo! Awa, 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 awa.
Yan, sarap. Naman tama ang matamis.
Yahoo!
Ito po yung paborito namin ni Dodot. Tsaka si Didi ito yung paborito din ng ganito.
Paborito rin ng mama ng aso.
Tsaka doon ng aso.
Pinakain ni Papa ay.
At luto na po ang aking giniling na may sitaw.
Yan. At saka, luto na din ang aking matamis. Kaya patay na natin. Ayan. Mukha pong masarap ang luto ni Dodot.
Basta kailangan lang ng takip. Baka agawan tayo ng pusa.
Ayan, ang sarap. Masarap. Masarap din ang aming matamis.
Wow! At so yun lang po mga Kadudotskie, yung dito na lang po magtatapos ng aking video. Kaya kung wala pa bago sa aking channel, please mag-like at mag-subscribe. Bye-bye!